Nihonbashi. Asan ang Nihonbashi? Nihonbashi. So, from Asakusa to Nihonbashi, which is yun, Ginza Line. So, ang kulay niya is orange. So, pupunta tayo sa... So, as from Asakusa Station, ang starting point is Asakusa Station. And sasakyan natin is kulay orange. Yan. Ginza Line. So, from Ginza Line, papasok tayo. Gagamitin natin yung Pasmo card natin. From here. Kahapon, hindi ko alam kung tama ba yung pinasukan ko. So, check natin. From Ginza Line, departed eleven twelve. Okay, so late tayo. Nihonbashi. Hindi ko nakita. Orange. Nihonbashi. Tingin tayo. From Ginza Line, Nihonbashi. Nihonbashi? Ito ba dapat? Tokyo Skytree. Excuse me.
はい。
Uh, Nihonbashi Station here?
あ、日本。
From here.
日本橋、日本橋。
This one?
え
It's this one, right?
ー、いや、うん、どうだろう。
<laughs>
じゅういちじにじゅうろっぷんで、いや、多分違う、違うと思う。
Here?
いや、違うと思う。
Ah, you don't know? Ah, okay. No problem. Thank you. Tama ba? Feeling ko dito. <laughs> Thank you. <laughs> Arigato. Feeling ko dito naman. <laughs> Nalito ako. <laughs> Hindi ko rin alam. Kahapon kasi dito lang din ako dumaan eh. Sensoji. Sakay na lang tayo. Shibuya? Hindi ko alam. Ay, ayun.
Shibuya? From Asakusa to Shibuya. Hindi, tama. Kasi dito tayo. From Asakusa to Nihonbashi. Ito pa Shibuya. So tama to.
広く空いているところが あります。
Tama yan, tama.
足元にご注意ください。いちばん線の電車は
Di pa naman.
東京メトロをご利用くださいましてありがとうございます。
Ah.
この電車は渋谷行きです。This train is bound for Shibuya.
Hopefully tama yung sinakyan ko. Malayo. Dapat ba malayo? Lapit lang malobat. Kasi sabi Nihonbashi. Bababa ko ng Nihonbashi. Tama naman. From Asakusa to Nihonbashi. Okay. Update ko kayo later. Tagal umalis nung tren. Feeling ko may naglilinis. Kasi kanina may naglilinis. Super nakakalito yung tren dito. Kasi ang daming lines compared sa Dubai na dalawa lang yung line. Red and green. Dito super dami. Tingnan nyo. Yan lahat ng lines. Ilang kulay yan. Kung ilang kulay yan, yan yung lines ng tren. Grabe. Although kahapon, kahapon di naman ako nalito. Di naman ako naligaw kahapon. Although, <laughs> hindi naman siya penalty kasi from, uh, yung tren na sinakyan ko kahapon. Pero pwedeng ganyan lang. Para nakikita yung buhok ko. Yan. Yan. Hindi gusto ko nakikita yung buhok ko. Ang hirap naman. Paano siya i-position? Mukha lang talaga. <laughs> Ayun. Kahapon di naman ako naligaw from Narita Airport. Kaya lang feeling ko may mali kasi ako. Kasi ina-update ko yung uh, ina-update ko yung Google Maps app ko. Which is mali. Dapat kung ano na yung na-open mo, magstay ka lang doon kasi Mag-a-update na mag-a-update. Kaya napasakay tuloy ako sa... Bumaba ako sa isang location, metro station, tapos sumakay ulit ako. So, ang nangyari, hindi tinanggap yung metro, metro card ko. So, nagbayad ako ng two thirty yen. Divide into two. So, parang one fifteen pesos papunta dun sa Asakusa Station, which is the same station kung nasan ako ngayon. So, ngayon, waiting game. Kasi we're heading to
東京メトロをご利 用くださいましてありがとうございます。
we're heading to
この電車は渋谷行きです。
Nihonbashi. Then from Nihonbashi, sasakay tayo ng Tozai Line.
This train is bound for Shibuya.
Same line kaya yun ng Pasmo? Kasi Pasmo yung nakuha ko, hindi ano eh. Hindi Suica. So, let's see. Update ko kayo.
まもなく田原町です。出口は左側です。Arriving at Kawaramachi G eighteen.
Check natin. Naantok na ako. So, andito na tayo sa Nihonbashi. Nihonbashi. And hindi ko na rin alam kung saan tayo papunta. <laughs> Dapat pupunta tayo sa Nihonbashi Station. Blue. So, hanapin natin yung blue. Tozai Line. Saan ang Tozai Line? Ayun. So, Tozai Line. Ah, ito ba? Ah, ito ba? Tozai Line or diretso? Nihonbashi. Nihonbashi Tozai Line. Sabi straight eh. Let's see if tama tayo. Or iba na to.
Yun na dito kasi may mga araw siya pag dito ka dapat dumaan. Yun. Tozai Line. Makikita nyo naman sa gilid kung tama ba yung dinadaanan yung Ginza Shibuya Line. Tsaka yung time. Sabi dito, eleven fifty-six. Ito, eleven fifty-six. Sabi dito. Local time. To J B O one. Takebashi. Pababa tayo sa Takebashi. Ito. From uh, Nihoshimba to Takebashi, number eight. Yeah. Uh, so platform number four. Platform number four, ito. Platform number four. Yes! Hindi ko alam kung kailangan bang... Hindi ko alam kung may kailangan bang... Ba't may car number? Wala. Hindi ko alam. Let's see. Nihonbashi. On time naman siya. Nakano. Yay! Dito na tayo sa Takebashi District. Tama ba? Takebashi Station. Di pa tayo naliligaw! Woo! Takebashi District eight. Same sa may uh, uh, Google Maps. Sabi, Tik, Tikaba, Takebashi Di- District Gate. Exit. Parang ganun. So, doon tayo dadaan. Di pa po tayo naliligaw. Pati kahapon di tayo naligaw. Wala ding penalty. Yan dapat yung mga fineflex. Dapat masunurin lang. <laughs> So, pupuntahan ko today ay Imperial Palace. Actually, ang daming palace dito.
Tapos, kaya lang problema, mag-open pa siya ng one thirty P M. So, magla-lunch muna ako. Sobrang ganda dito. Sobrang linis sa totoo lang. And isa sa mga napansin ko, wala talaga, wala talagang mga trash bin. So, ang ginagawa ko, may supot ako sa bag. Doon ko na lang nilalagay yung trash ko kasi nakakahiya. Tapos, tingnan nyo. Dito, sa left part, kalagi sa stairs. Kung aakyat ka, yung stand is always on the left part of the stairs. Kung gusto mo mag-walk dun sa may, uh, escalator, dun ka sa may right side. Ay, shucks. So, lalabas na tayo dito. Asan na yung I C ba to? Hindi ko alam kung I C yung akin eh. Pero Pasmo kasi akin eh. Yun, Pasmo. Yan. Tozai line. Tapos ito yung card ko, Pasmo. Uh, exit one A. So, hindi naka-indicate dito eh. Pero dito na tayo lumabas. Sakit na ng paa ko. Ang daming lakad dito. Pero I'm not complaining. I'm just saying. Ah, super ganda. Sa Pilipinas, since galing akong Pinas, sobrang init. Alam mo yun? Wala ka pang ginagawa. Super init. Ah, dito hindi. Maaraw. Pero hindi sobrang init. Tama ba tayo? Feeling ko ma- ay, sorry. Feeling ko mali ako ng pinuntahan. So, maglalakad ako. Takebashi. Lalakad tayo. Papuntang... Tama ba ako? Ah, tama, kaya lang close pa siya eh. Tama ba?
Closed pa siya. So, meron kayang mukhang ano to, mahal. Mukhang expensive location po itong place na to. I'm gonna tour you guys around. Feeling. Tour you guys around. Yan, sobrang ganda. And para siyang business site. Parang more on uh, mga financial center, parang ganun. Ganda ah. In fairness, super linis. Look. Everyone is so disciplined. Ah, uh, okay. Bye. Masakit yung ulo ko. Kagabi kasi, oo nga, no, hindi pa ako nagkakape. Uminom ako ng beer. Tapos, ang forma nga eh, kasi may beer. Hindi ko alam kung anong meat yung kinain ko kahapon. Pero may binigay silang repolyo. Repolyo? May binigay silang cabbage. Tapos may dip. Parang Korean dip yun or Japanese dip. Hindi siya maanghang. Pero ang sarap, grabe. Na-amaze nga ako eh. Tinanong ko pa yung babae kahapon. <laughs> Para saan kako yung cabbage? Sabi niya, kakainin mo. Akala ko kasi, baka iniisip nila wala akong pang-order. Nandito ako para gumastos. <laughs> Feeling. Nandito ako para gumastos. Ay, ito na siya. Ay, ito na yung entrance. Kaya lang, close kasi siya eh. As per the map. Close siya. Ayun oh. Makakapasok kaya sila. So, kung one thirty pa yung entrance, I have one hour and thirty minutes. Actually, hindi to well-planned talaga. Hindi well-planned. Hindi tayo sumusunod sa itinerary natin. So, today, pangatlo to dapat. Pupunta muna dapat ako sa Shibuya Crossing. Pero nagising ako ng seven. Pinatay ko yung alarm. Kasi gusto ko pang matulog. Hindi ako nakatulog.
Dapat Shibuya Crossing, Hachiko Statue, Imperial Palace. Dapat talaga pangatlo to. Pero, mapapasok naman ata. Let's see. Pag pwedeng pumasok. Pwede pumasok tayo. Pwede pa naman siguro. Okay, I'm gonna update you later. Mga estudyante. Hopefully it's open. Parang maganda dito. Ang ganda. Wow. Yay! Ang ganda. Look. Look nga. Gimbal endpoints. Ang ganda. Sobra. Linis ah. Buti na lang dala ko yung charger. Jogging sila. Bawal ang drone. Wala naman tayong drone. Wala tayong pambili ng drone. No animals. Wow. It's so beautiful. Look. Sobrang ganda. May aaminin ako sa inyo. <laughs> Aaminin. I'm gonna flip the camera to you. <laughs> Hello. Okay.
Okay.
It's uh Osmo Pocket.
Yeah.
It's this camera. What's prohibited?
Ah, okay.
Knife, alcohol.
It's open, okay?
Oh, sure.
Okay.
Mm.
Okay, thank you.
That's okay. Thank you so much. It's open, right?
Yeah, open.
Google Maps says it's closed. one thirty?
Uh, so in the garden only open.
Ah, garden only.
Yeah.
Okay, okay. No problem. Thank you so much.
Watch your step. Super ganda. Super linis. Grabe oh. Wow. Shibuya. May bayad? May bayad ba? Wala. Ganda. Wow. Ganda no. Ang ganda nito. Picturean ko. Picturean natin. Dapat may button dito sa ano eh. Sa D J I, yung switch. Bakit sa screen? Ang hirap pindutin. Ang liit ng liit ng screen. Sobrang li- linis. Sabi kasi sa Google Map, one thirty pa siya mag-open. So siguro yung, yung mismong palace yun. Pero yung garden, feeling ko hindi naman na kailangan pumunta sa mismong palace. Yun nga, may sasabihin ako sa inyo. Bakit nga ba ako pumunta ng Japan? Hindi ko din alam. Tapos lahat ng pinagkukwentuhan ko, yung super close friends ko lang. Yung mga taong siguro super lapit. Well, hindi ko na lang talaga naitanggi. <laughs> Napupunta akong Japan, sabi nila. And for those people na na-encounter ko before I go home. Wait, let me wear my glasses kasi I felt cute with these glasses. Di ba ang cute ko with glass? It's pretty. So yun nga. Nakwento ko na pupunta ako ng Japan. Pero hindi ko rin alam kung bakit ako pupunta ng Japan. Well, for immersing myself to their culture. Pero lately, there are people saying na, makinig nga tayo kasi wala tayong tour guide eh.
Habang nagcha-charge. So yun. Sabi nila, yung mga nakapunta na ng Japan, sobrang ganda sa Japan, sobrang linis, ang sarap ng food. Hindi ko maintindihan kung bakit. Sabi nila, babalik-balikan daw nilang pumunta ng Japan. Hindi ko naiintindihan kasi hindi pa ako nakakapunta ng Japan. Tsaka, although I'm, I'm, I'm interested, pero wala yung, wala pa talaga sa puso ko na gusto kong pumunta ng Japan. Kasi nga, feeling ko mostly mga animes lang, ganyan. Pero yun pala, alam mo yun, pag natikman mo yung, I mean, part of the culture ng, part of the culture ng Japan is their food. And yung mga tao. And nung dumating na ako dito, super naintindihan ko, super na-gets ko yung reason na kung bakit yung mga tao gustong balik-balikan yung Japan. Kasi sobrang ganda. Hindi ko pa nga naabutan yung sakura eh, pero spring pa lang ang ganda na. How much more yung sakura. Paakyat to guys. Kaya hinihingal tayo. <laughs> Papatayin ko muna para ma-enjoy ko naman. Bye. Parang ganda. Pagbababa. Ganda ng flowers. Look. Ay, ito ba sa akin? Ang ganda. Hmm?
Two, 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 two,
し。